Ayan mga idol, dito na naman kami sa mall ngayon. Ayan o. Nakashort din ako. Oh. Dati rito kasi mga idol, ayaw nila nakashort na pumasok dito sa mall na to. Lulu Hypermarket, napakalaking mall to. Pero ngayon, pwede na. Pwede ka nang ano ngayon. Pwede nakashort na. Kasi nakashort na rin ako. Ano? Pang ano lang oh. Ordinary lang. Sale oh. 60%, 70%. <laughs> Takot sa camera yun, lumalayo sa akin. Ito, mga TikToker to mga to eh. Kaya okay lang yan sa camera. Yung lang isa, mailap sa camera yon. Siya naman pinakapogi sa amin. Parang sarap mag eh. Haba kasi. Bawal na mag ano dyan sa loob. Sa mag ano dyan sa loob. Mag video video. Yan o. Dito lang sa labas. Yan o. 50% Lulu Hypermarket. Ah, ganda naman tong upuan na ito mga idol oh. Ayan oh. Oh, di ba? Oh, ang ganda. Oh. Ah, ang sarap naman. Ang ganda yung upuan na ito mga idol oh. Ano, papasok na tayo ngayon. Napakalaking supermarket to mga idol. Oh, yan. Siyempre, tingin muna tayo ng ano, G-Shock. Ano?
Oh! Wala ka man nabili, papaano ka na? Oh. Oh. Dito kasi yung mga chocolate mga idol. Oh. Gusto ng chocolate dito. Marami rito. Gusto mo naman ng ano. Ano ba to? Arena. Yan, mura na. Gusto mo ng fresh milk eh. Ah, bigas. Ah, bibili pala ako ng bigas. 24 lang. Ito, mga idol. Oo, 24. Pre! Pre! Pakarga nga ako. Oh, ito ang bilhin ko. Ano bigas eh. Kape. Sprinkle. Oh, ito. Oh, bigas. Gusto mo ng bigas biryani. Dito nahirapan ako nang hanap sa Pilipinas to. Wala akong hanap talaga. Kahit sa malalaking supermarket. Wala. Sabon, yan. Puro ano, sale pala ngayon. Yung TV oh, mura lang oh. Smart TV, icon oh. Kano lang to? Ah, 600. Napakamura mga idol oh. 55 inches. 600 lang. Magkano lang yung mga idol sa peso? 600, 7,000 lang. Murang-mura na. Ito, oh. Ilang inches to? Okay, ano to oh. Napakalaki nito oh. Pwede palang installment oh. 74 man. Ayan oh. YouTube oh. Ito na icon. Laking TV nito. Oh. Napakaraming mga ano dito, mantika, mga idol oh. Ay, di sabon pala, sabon. Maleta. Siyempre, sa ano, mahilig magmaleta. Yung mga papauwi na. Ayan, pre. Bili ka na rito, mura na rito. 80 ano lang oh. Ha? Yung sa akin, ganito ata. Oh, ganyan, yan. Yung maganda pre oh. Ito, oh. Tama lang. Eh, magkano yan? Puta, 400 oh. European kasi eh. Mahal talaga to. Ano? Si Idol.
Ito. Murang-mura to, 600. Bakit napakamahal ang maleta rito mga idol? Ito, pwede na to. 200 lang oh. Oh, ganito na, pwede na. Hindi mo naman ano to eh. Hindi mo magagamit sa Pilipinas yan. Pagka chinek-in mo na sa ano to mga idol. Pag chinek-in mo na sa airport, doon mo na lang makikita yan sa Pilipinas na. Kaya no need mong bumili ng mga mamahalin. Pwede nang bumili ka ng mamahalin. Yun ito, tulad nito, yan. Mahilig ka magbakasyon. Punta sa Amerika, Spain. Kaya yung yayamanin kang tao, yun.
هذا كويس يا رجاله فلوس.
Ay, wala. Yun oh, sabi niya. Maganda. Maganda siya. Ang problema, sa Pilipinas ka naman, tulad natin mga OFW lang. Ah, hindi tayo bibili niyan, 600 riyal. Maleta. 1,400 riyal. Maleta. Ayan o, mga idol oh. 700 maleta. Magkano na sa atin yan? Nasa 12,000 na yan. Ah, di ba? Saan na siya no? Dalawa. Ito mga idol oh. Oh. Gusto mo ng mamahaling gamit dito, set, set, set yan. 120 na lang. Makakapal talaga to. Katulad yung mga kalderong binili ko noon. Ito, oh, ganito, makapal. Bigat. Mas maganda siya, bakal, stainless. Siyempre. Dahil bagong dating natin dito sa Saudi mga idol, hindi muna pang uwi yung ano, ang bibili natin. Siyempre ang bibili natin gatas, pampalinis. Ayan. Pampalinis ng katawan mga idol. Dahil gatas tayo ngayon. Gatas-gatas muna tayo, gatas.
Fresh milk. Fresh milk Almarai. Ito, mga idol. 6 real lang to. Gatas oh. Ito. 11 real lang oh. Almarai. Ito. Meron dito yung magandang pagpa ano. Ito kaya. Ito oh. Nada oh. Ano to laban? Green. Drinking yogurt protein. Hindi fresh milk to. Ah, fresh milk pala to. Ano? Ano ito, no? Sarap to. Ito kaya, fresh milk din to. Gusto ko yung malapot-lapot. Saudi ang pinakamalapot. The best na ano yan. Kung gusto mong ano, gusto mong magtaegad at ma-cleansing yung katawan mo. Saudi ang pinaka the best na gatas. Wala tayo rito makikita mga ito. Wala, wala. Ay, doon sa kabila. Ayan. Sa Pilipinas, bihira ng yogurt. Dito, napakarami. Mamaya na tayo bibili niya. Ikot muna tayo. Dito ata yung ano, Saudi. Mga idol, oh, may chocolate-chocolate na ano. Sa atin, oh. Sneaker. Mura lang rito. Ayan, oh. Pure chocolate mga to. Di ba ito? Yung mga bata, oh. Yes, mahal sa atin. Pero pag dito mga idol, wala. Ayan, oh. Chocolate, oh. Ang daming chocolate. Ayan. 80 real lang. 30 real. Huh? Ano yan?
Ang ganito eh.
Ah, mas maganda yan. White, black, white chocolate. Isang karton na bilhin mo.
Kaso nga lang, mabigat eh.
Hindi. Normal lang yan.
Ha?
Ang sarap yan.
Oh. Sa December, mga idol. Papaba air cargo tayo ng chocolate. Daming chocolate, oh. So, ng chocolate, wala. Oh. Hanggang dun yan, chocolate lahat yan. Mars, Toblerone. Oh, Kit Kat.
Oreo, ito.
Yan, chocolate lahat yan, mga idol.
Ito caramel, ayan.
Ito. Bigat ng chocolate to. Chocolate. Pang regalo. Mura lang, oh, 51, oh.
Ibang flavor na lang yung ano mo. Bibili mo.